Tingnan mo yan, oh. Sa harap lang, nakaharap sa akin. Pero pwede mo siyang iikot. Yan. Kitang-kita yung kwarto ko. Makalat. <laughs> Puro kalat yung kwarto ko. Uy, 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 wag dyan, wag dyan. Ang galing, oh. Ayos. Let's go. Charge ko. Dito tayo bibili ng ating pang vlog. Ano, may previous na si Sadiq. Wala pa ngayong X four. May previous na agad. Pinakita na agad tayo. Diba? Mahaba to eh. Maganda tong tripod na to. Yan siya. Wait, ah, press. Hindi pa kami. <laughs> Hindi
Ay, di kayo? Akala ko kayo.
Kala ni Kuya kami ang magtitinda. Pwede rin.
Hmm.
Bumili na kasi ako ng pang camera ko talaga pagbablog kasi yung camera ko cellphone lang.
Wait, Hindi mo Sara.
Tsaka yung dati ko pang GoPro na GoPro Hero six na basag na hindi ko nakikita yung screen pag ako nagbibideo.
Ito, mahaba to. Mahaba. Pwede na pang selfie stick.
Kaya siguro kailangan ko na talagang bumili.
Ito, Sara.
Almost five years na kasi sa akin yung GoPro Hero six. Kaya kailangan ko na talagang bumili.
Oh, this one.
What?
Soccer.
Huh?
Sorry, soccer.
Nagpaturo ako kay Sadiq. Sa tagal ko ba naman di bumibili ng mga camera at mga accessories ng camera eh. Hindi ko talaga alam to.
Hmm.
Kasi walang ganito sa bundok.
Ano lang pala. Ayan. Tapos bubuka mo. Diba? Tapos pupush mo lang pala. Hmm. Ganun lang pala eh. Vlogger time na.
Hmm.
Haba oh.
Tapos pinakitaan niya ako na mas maganda.
Pang cellphone daw.
Yung mas mahaba, tapos pang cellphone na rin pwede ikabit.
Pang camera.
Tsaka pwede na rin ikabit yung Insta three sixty na bibilhin ko sa kanya.
Hmm.
Medyo mahal nga lang.
Hmm. Oh. Easy po. Kasi lalak mo. Hmm, taas.
Only
Hmm. Ayos.
two meter.
Yeah, two meter.
Huh? Or one eighty.
<laughs> Ayun.
يجي كده.
Ganda, mataas.
Yan. Ito na yung nabili natin sa Batha na Insta three sixty times four eight K three hundred sixty action cam. Ito yung bagong labas nila ngayon ng Insta three sixty. Kakahalaga lang to ng two thousand one hundred riyal sa Batha. Tapos, bili na rin ako ng lens ng Insta three sixty para protektado yung ating camera. Lens ng camera, iwas gasgas. Bumili na rin ako ng screen protector ng kanyang screen para iwas gasgas din.
Yan. Siyempre, bumili na rin ako ng micro S D card, one two eight G B. Naghahanap ako ng one terabyte kaso wala daw siya. So ito na lang muna binili ko. Kuha na rin ako ng stick, selfie stick. Kasama na rin, may stand na rin siya. May stand na rin siya. Yan. So nagkakahalaga siya, suma total lahat. Ang total niya ay two thousand four hundred eighty. Tinawaran ko na lang, naging two thousand four hundred fifty. Kasama na itong mga bundle na to. Bali to two thousand one hundred, tas to ninety. Ako ninety rin to. Ito hindi ko lang alam, nakalimutan ko magkano. Ito one hundred, bigay niya sa akin one hundred. Kailangan kasi natin to sa three sixty camera natin. So buksan na natin. Ito na. Bubuksan na natin. Nice one. Two. Bagong bago pare. Lagay muna natin dyan. Tingnan muna natin itong access. Basta. May silicone to. Buksan natin. Yun o. May kasama siyang case. Sirain na natin yan. Kasama na siyang case. Tingnan natin ito. Yun. Ito mo, may kasama na rin siyang protector. Cover. Yan. Thermogrip cover. Insta three sixty. Tapos ito yung pang-wipe sa lens. Panglinis ng lens. Lagyan natin dito. Tapos ito yung Type C. Type C charger niya. Ano pa? Wala na. Lagyan natin dyan. Para sa loob. Check natin kung anong meron sa loob. Ooh. May cover na nga siya na lens nakasama. Hmm. May kasama na rin siyang cover na lens. Bumili pa ako. <laughs> May kasama na pala. Okay lang yan. Reserve natin yun. Kasi pwede magasgasan din to eh. Reserve natin yun. Hmm. Kasama na palang lens. Yan. Ano pa kaya meron dito? Ah, ito yung mga ano niya.
instruction. Yan. Balik na natin yan. Hindi natin kailangan yan. Tapos may kasama rin siyang sticker. Hindi ko man gagamitin yan. Lagay na lang natin dyan. Balik natin sa box. Ayan. So ito na ang Insta three sixty. Mamen. Ganda. Bagong bago. So una natin gawin, protektahan ko agad yung lens niya. Lagyan na natin ng protection lens. Ito. Buksan na natin. Yun o. Lagyan natin dyan. Lagyan natin yung basura dyan. Tapos ito ang pang-wipe niya sa lens niya. Yan. Diba? Panglinis natin ng lens. Lagyan natin dyan. So, tanggalin natin yung plastic niya. Dahan-dahan lang. Ooh. Wipe natin. Kailangan natin proteksyonan yan. Baka magasgas. Clear naman. Hindi na natin kailangan. <clears throat> Hindi na natin kailangan pahiran. Naman isa sa harap. Wipe, wipe, wipe. Yun. Ayos. Sunod naman, lagyan na natin yung cover niya. Saan ba ito sa likod? Dito yan sa likod. Tapos, sunod naman, yung sa harap naman, tong screen. Ako, ko lang kung check ko muna kung kasya tong nabili ko. Kasi mukhang pang, ah, okay. Okay. Kasya. Kasya naman. Ating protection na tong screen. Oh yeah. Wipe natin. Isang wipe lang. Tinanggal ko na lahat.
Yan, ulitin natin. Palpak ng una. Ito naman naman, try and try lang. Until pumalpak ulit. <laughs> Pwede na. Hmm. Mahalaga ma-protection na. <clears throat> Hindi man ganun ka-perfect yung lagay <laughs> natin. Pwede na. Mahalaga ma-protection na yung screen. So, tanggalin na natin yan. Ooh. Oh yeah. S D card. Lagyan na natin ng S D card. Ito na. Lagyan na natin micro S D card. Dito. Yun oh. Ang ng tunog ko. Tapos ito lang siya. <clears throat> So, nasa loob lang. Lagyan natin. At magkiklik. Yun. Battery. Yun. Ayos. Ganda. Repa pips. Buhay na natin. Oh yeah. Ta? Matay. <laughs> Isa pa. Ah, dati isang pindot lang pala. <clears throat> Nirong long press ko kasi. Please download Insta three sixty apps. Ah, kailangan ko pa i-download. <laughs> Activate. Yun. Confirm. Okay na. Nakakonect na siya. Tapos yan, may sinasabi. Matay. Okay. Got it. Slide down. Hmm. Ito ko na mamimili yung mga apps. Ayos. Slide here. Hmm, dito ka mamimili. Slide up. Ito naman yung resolution sa taas. four K lang. Dito sa kabila. Got it. Yun, no?
Tingnan mo yan, oh. Sa harap lang, nakaharap sa akin. Pero pwede mo siyang iikot. Yan. Kitang-kita yung kwarto ko. Makalat. <laughs> Puro kalat yung kwarto ko. Uy, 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 wag dyan, wag dyan. Ang galing, oh. Ayos. Let's go. Charge ko muna tapos magbablog na tayo. Ayos. So, yun na ang ating camera Insta three sixty times four. Charge ko muna siya bago ko gamitin. So next vlog natin, gagamitin na natin siya. Let's go.